Gusto ko naman yung nakadilat. Nakapikit yan eh. Gusto ko yung nakadilat. Naka, nakadilat. Yung alone na nakadilat. Di pumipikit. One, two, three. Alone! Ah, pumikit, pumikit. <laughs> Subukan mong hindi mapipikit. Oh, Walang oh. pikit daw talaga. Kasi sabi ni Sir Martin Rivera, pag oh. nung nagpo-prod ako sa ASAP, nakita niya na nanginginig ako sa stress kasi kakanta ako ng live. Sabi niya, pag mataas na yung note, itry mong wag pumikit. Kasi ah. pag pumipikit daw, wala, sumisikip daw yung lalamunan, sabi niya, huwag ka daw pipikit. Ah. I-try mo yan, huwag mong pipikit. Si John pipikit. kaya daw One, niya. One, two, three. Hindi mo, hey, mas mataas. Ikaw. Hindi. Hindi ko kaya yung kanta, pero kaya ko hindi makapigit. <laughs> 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 yun talaga talent ka. Oh, uh, uh, Totoo kaya, kaya, yun. Kaya advice, huwag ka daw, huwag kang pipikit. Pag high note na, huwag kang pipikit. Ganun. Uh. Mahirap din naman kasi pag pumikit, di ba? Oh. Itanay natin dito sa judge na kasi ang taas lagi na kinakantintin. Ay, oo! Oh, Itong oh, hurado ito. Oh. Pumipikit, pumipikit kaya siya pag bumibirit Pasampunin siya. Pasampulin natin, Katrina Velarde! Hello, hello, hello people! Hello, meme! <laughs> Isang alone nga dyan ng mataas, Katrina, na walang piketa. Nakadilat Ay, lang din. Alone. Love... wow. Oh. when i'm